Hindi man diretsahang inamin ng kapamilya aktor na si Joshua Garcia, mukhang super happy naman talaga ang kanyang love life ngayon. Sa wakas, nagsalita na ang binata tungkol sa relasyon nila ng nababalitang bago niyang girlfriend, ang French-Filipino athlete na si Emilienne Vigier. Sa presscon ng bago niyang movie, ang Fruitcake, natanong ang aktor kung ano ba talaga ang estado ng relasyon nila ni Emilienne matapos pagpiestahan ang kanilang mga social media post na nagpapahiwatig sa kanilang matamis na pagtitinginan. Ayaw kumpirmahin at ayaw ding i-deny ni Joshua ang balitang nagkakamabutihan na sila ng atleta base na rin sa mga ipinopost nilang mga litrato at video sa Instagram. Say ng binata, wala siyang itinatanggi at pareho nilang desisyon ni Emilienne na gawing pribado kung anuman ang totoong namamagitan sa kanila. Anya pa, mas pahalagahan niya muna ang kanyang privacy at ng taong pinakamamahal niya ngayon. Less talk nga naman ay less mistake at less intriga at chismis na rin.
Ko siya dinedeny. It's just that ako and her decided not to share it to everyone. Kasi yung relationship na yan, eh, kami lang naman yung parte doon eh. Galing na kasi ako sa iba't ibang klaseng relationship. And every time na sinishare ko siya sa lahat, parang nagkakagulo. Alam mo yan? Nagiging shady yung relationship eh. So parang this time, mas mas pinapahalagan ko yung uh, privacy ko. Diba? Sa ganong aspect, ganong klase ng ano,
Samantala, ipinagdiinan din ni Joshua na walang balak mag-showbiz ang kanyang karelasyon dahil magulo at maintriga raw ang entertainment industry.
Ah, ayaw niya.
Masyado magulo yung industry.
Ayaw mo rin.
Tala?
Ayaw mo rin. O, o ano.
Eh, alam mo, ako hindi, hindi ko kinokontrol yung taong karelasyon ko. Ako yung tipong susuportahan ka hanggang dulo kung anong gusto mo marating sa buhay.
At yan ang Bandera Chika natin today.